Ngayon mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome po sa ating pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay susumada natin ang ating petsa ngayon pong November 16, 2024. Sa lahat po natin mga subscribers, sa mga viewers po natin, sa mga bago pa lamang po dito po sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisa natin ang ating sumada. Dito po tayo sa November. Yan ay 11, 16 sa ating petsa, 24 sa ating taon. At ganoon pa rin, simplify lang po muna natin sila. 1 plus 1 is 2, 1 plus 6 is 7, at 2 plus 4 is 6. Sa bandang gitna din po, 2 plus 7 is 9, at 7 plus 6 is 13. Ayan mga idol, at sa bandang baba, 9 plus 13 is 22. Yan po yung unang numero natin, meron tayong 22. At yung kapares niyang numero, dito pa rin po yan. Combine pa rin po natin itong tatlong numero natin dito. 2 plus 7 plus 6 is 15. Yan naman po yung ating kapares na numero. Meron tayong 15. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwedeng pwede na rin po natin itong matayaan. 22, 15 or 15, 22. Ayan, pwedeng pwede na po yan. At ayan, 2 digits po sila, 15 at 22. Kaya simplify muna natin sila bago natin yan isumada. Para naman madagdagan po yung mga numero pwede natin pagpilian. Unahin natin ang 15, 1 plus 5 is 6. At dito sa 22, 2 plus 2 is 4. Ayan mga idol, yan po yung ating susumada, 6 at 4. Unahin natin ang 6, kunin muna natin yung 15. Sumada 15, 1 plus 5 is 6. Pwede rin dyan ng 33. Sumada 33, 3 plus 3 is 6. At 24, sumada 24, 2 plus 4 is 6. At dito naman po sa 4, kukunin muna natin yung 22, sumada 22, 2 plus 2 is 4. Pwede rin dyan ng 13. Sumada 13, 1 plus 3 is 4. Pwede rin ng 40. Sumada 40, 4 plus 0 is 4. At 31, sumada 31. 3 plus 1 is 4. Ayan mga idol, yan po yung mga numero pwede natin pagpilian sa ating pong sumada para po ngayong November 16. Ayan, meron tayong 6, 15, 33, 24, 4, 22, 13, 40, at 31. Ayan, rumble lang natin yung mga numero natin ito. Pipili na po tayo dyan kung ano po yung mga nagustuhan po natin, mga kombinasyon po na pwede po natin matayaan. Rumble lang po natin sila. At sa ating sample, ang sample natin, kinuha natin dyan ang 4, 4 and 33, 433, 31 at 6, 31, 6 at 15, 15 at 22. Ayan mga idol, ito naman po yung mga sample natin, mga kombinasyon nating napili o nakuha dito po sa ating sumada ngayon pong November 16. Ayan, meron tayong 433, 31, 6 at 15, 22. Ayan, meron tayong tatlong sample po dito at kung nagustuhan niyo po itong mga kombinasyon natin nakuha dyan ay pwedeng-pwede nyo rin pong matayaan itong mga sample natin. At kung pwede rin naman na tayong makakuha pa o magdagdag dito sa taas, pwede tayong kumuha. Kayo na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagustuhan po natin mga kombinasyon. At ayun mga idol, yan po ating sumada sa petsa para po ngayong November 16, 2024. Maraming maraming salamat po.